Today's video is nandito kami sa Credit and Collection kanina pang umaga. Hanggang ngayon, anong oras na? Alas 3 na ng hapon, di pa rin kami tapos. Ayan, karami ang aming pila. Gutom na ang mga bulate sa tiyan namin. Wala pang tanghalian. Ayan. Diba? Inaalaw na lang yung aming sobrang antok, pagod na, gutom. Ayan, karami kami dito sa Credit and Collection. So, ganyan kahirap guys ang sitwasyon ng mga kapwa dialysis. So, ayan, inantok na yung iba.